Pinapaso ng araw ng disyerto ang bayan ng Mica, Arizona, at kumikislap ang init sa paradahan ng Mica High School. Si Leo Borlock, isang payat na junior na sanay magtago sa mga tao, ay inayos ang kanyang sombrerong pang-baseball at mabagal na naglakad papasok ng paaralan. Unang araw iyon ng bagong semestre at puno ang paligid ng karaniwang kaguluhan, sigawan ng mga estudyante, ingay ng sapatos, at pamilyar na ritmo ng high school. Si Leo, na namumuno sa palabas ng paaralan na hot seat mula sa likod ng kamera, ay nasanay na sa ganoong klaseng kapaligiran. Ligtas ang pagiging invisible. Hanggang sa nakita niya siya. Naglakad siya sa gitna ng karamihan na parang hangin, nakasuot ng mahaba at makulay na damit na yari sa pinagtagpi-tagping tela na may nakasukbit na ukulele sa balikat at may bulaklak ng mirasol sa likod ng tenga. Ang kanyang buhok ay kulot at mahabang kulay tsokolate at tila may tinatagong sikreto ang kanyang ngiti. Bulungan ng sumunod sa kanyang pagdating. "Sino yon? Bagong estudyante? Anong suot niya?" Bumulong si Kevin, matalik na kaibigan ni Leo, at tinapik siya. "You, Leo, tingnan mo yung palabas ng sirko." Pagsapit ng tanghalian, kilala na siya ng lahat. Stargirl Caraway. Hindi lang siya basta't bago, isa siyang kababalaghan. Sa kantina, tuminugtog niya ang kanyang ukulele at kumanta tungkol sa malungkot na gisante sa kanyang plato. Malinaw at walang pakundangan ng kanyang boses. May ilan na natawa, may mga umirap, ngunit karamihan ay hindi makalingon. Habang nakaupo si Leo kasama si Kevin sa kanilang karaniwang mesa,
Sa mga sumunod na linggo, naging tibok ng puso ng Mica High si Stargirl. Sumayaw siya ng nakapaa sa ulan sa gitna ng klase sa P E, habang ang iba ay nagkubli sa lilim. Nag-iwan siya ng mga regalong walang lagda, cookies sa mga mesa, mga batong pinintahan ng ngiti sa mga locker. Sa mga laro ng football, sumisigaw siyang sumusuporta sa magkabilang kupunan. Umaalingawngaw ang kanyang tinig, "Go everybody!" Unti-unting nagbago ang paaralan. Nagsuot ng mas makukulay na damit ang mga estudyante, kumanta ng mga kanta niya at nagsimula ng maliliit na kabutihang loob. Pinamunuan ni Hillary Kimball, isang matalas ang dila na cheerleader, ang cheer squad na inimbitahan si Stargirl na sumali. Ngunit binago ni Stargirl ang mga sigaw nila. Ginawa itong parang mga tula tungkol sa hangin ng disyerto at pagkakaisa.
Tahimik na minamasdan ni Leo ang lahat, tila nabighani. Palaging siyang naging manonood lamang, masaya nang nakukunan ng buhay kaysa maging bahagi nito. Ngunit napansin siya ni Stargirl. Isang araw, naupo siya sa tabi ni Leo sa ilalim ng punong roble, si Cinnamon ay ningangata ang karot. "Bakit ka nagtatago, Leo?" Tanong niya, nakatitig ang mga matang kulay hazel. "Eh hindi ako nagtatago," nauutal niyang sagot. Ngumiti siya at tumango. "Para kang cactus, matinik sa labas pero may tubig kapag hinuhukay." Inabot niya kay Leo ang isang batong pinintahan ng bituin. "Para sa'yo, Starboy." Mula noon, madalas silang mag-usap tungkol sa
Ngunit hindi nakasanayan ng Mica High ang mahika ni Stargirl. Dumating ang pagbabago sa isang laro ng football. Talo ang Mica Electrons. At nang makatouchdown ng kalaban, tumalon si Stargirl, masayang nagpalakpakan para sa kanila. Tumahimik ang buong crowd bago bumuhos ang mga boo. "Pumili ka ng panig, weirdo!" Sigaw ni Hillary, galit na galit. Unti-unting naging masama ang mga bulungan. Ang U A niyan, hindi siya bagay dito. Ang dating paghanga sa kanyang pagiging kakaiba ay napalitan ng pagkamuhi. Nararamdaman ni Leo ang malamig na simoy ng pagbabagong yon. Hindi na tinatanggap ang mga regalo ni Stargirl. Tinutukso ang kanyang pananamit at hindi pinapansin ang kanyang mga kanta. Tinanggal siya ng cheer squad. "Kapag nakipaglapit ka pa sa kanya, magiging outcast ka rin," babala ni Kevin. Gusto ni Leo siyang ipagtanggol, pero kinain siya ng takot. Sanay siyang hindi napapansin at ang ideya na pagtawanan at iwasan siya ng lahat ay nagpapasakit sa kanyang sikmura. Isang araw, nakita niya si Stargirl sa library, nakaupo ng mag-isa. Nawala ang dati niyang kinang, tahimik lang at nakapatong ang ukulele. "Gusto niyo lang maging normal ako," mahina niyang sabi. "Sa tingin mo ba dapat kong subukan?" Sumakit ang puso ni Leo. Mahal niya siya sa pagiging siya. Ngunit mab-
Kinabukasan, nawala si Stargirl. Ang pumalit ay si Susan Caraway. Nakamaong at simpleng sweater siya at nakapantay ang buhok. Wala na ang ukulele at si Cinnamon. Mahinahon siyang ngumiti, nakisali sa tamang usapan, tumawa sa mga biro ni Hillary. Tinanggap siya ng lahat. Ngunit sa puso ni Leo, may kumikirot. Hindi na siya ang babaeng sumayaw sa ulan at nakakita ng mga kwento sa mga bituin.
Sa sayawan ng paaralan, si Susan ay kinoronahang reyna. Sumigaw ang lahat, ngunit napansin ni Leo ang kawalan sa kanyang ngiti. Para siyang naglalaro ng papel na hindi kanya. Pagkatapos ng sayawan, nakita niya itong nakatingin sa disyerto. "Akala ko itong gusto nila," bulong niya. "Pero hindi ako ito." Hinawakan ni Leo ang kamay niya, halos maiyak sa pagsisisi. "Pasensya na, hindi ko dapat hiniling na magbago ka." Kinabukasan, bumalik si Stargirl. Nakadamit siya ng dilaw, hawak ang kanyang ukulele, at kumanta ng awitin tungkol sa mga ibon na malayang lumilipad. Tumigil ang buong kantina bago muling bumuhos sa mga boo. "Sinisira mo lahat! Umalis ka na lang!" Gabi iyon ng huling anyayahan ni Stargirl si Leo sa disyerto. Sa ilalim ng langit na puno ng bituin, sinabi niya, "Aalis na ako sa Mica. Hindi pa handa ang lugar na to para sa akin. Pero ikaw, Starboy, huwag mong itago ang tubig mo. Pangako mo sa akin." Hinalikan niya ito sa pisngi at iniabot ang isang maliit na sulat. "Keep looking up." At tulad ng isang bulalakaw, naglaho siya sa dilim. Bumalik sa dati ang Mica High. Abong damit, walang kibo, at walang mga ngiting nakakalat. Naramdaman ni Leo ang pagkawala niya na parang may nawawala ring bahagi ng kanyang pagkatao. Ngunit nagbago na siya. Nagsimula siyang pansinin ang maliliit na bagay. Ang mahiyaing ngiti ng isang kaklase. Isang bulaklak na sumusulpot sa basag na simento. Nag-iwan siya ng mga liham ng pag-asa, nagdikit ng mga tula sa mga locker, at nagsuot ng matingkad na kahel na damit isang araw. Hindi inalintana ang mga tingin ng iba. Hindi siya si Stargirl, ngunit sinubukan niyang mabuhay ng may kaunting liwanag. Ilang taon nang lumipas, nasa kolehiyo na siya sa New Mexico. Sa isang coffee shop, nakarinig siya ng ukulele. Tumibok ang puso niya, ngunit hindi siya iyon. Isang babae lang na may bulaklak sa buhok, kumakanta tungkol sa mga bituin. Wala na si Stargirl, ngunit naiwan ang kanyang liwanag. Dala ni Leo ang kanyang sulat sa pitaka. Punit-punit na, ngunit mahalaga. At tuwing tumitingala siya sa gabi, nakikita niya ang isang bagong konstelasyon. Hugis isang dalagitang sumasayaw, malaya, at nakaukit magpakailanman sa kanyang puso.